Konnichiwa po! Nabitin ba kayo sa part 1? O eto na po ang kadugtong ng last post natin. Kataas ng outreach, eto!
Okay na sir, video na to.
Video. Hello po sa aking kay nanay, kay tatay, kay mama, I love you. Arin ako sa Wowowin.
Yawi!
Diyos ko Lord! <laughs> Dito pa lang sa bangka ang kukulit na. Abangan pa ang markulita namin sa isla.
Bigati pala nandun sa bangka.
<laughs> So, ito bigat yun, mabigat. <laughs>
Nakaganon yung, nakaubo yung bangka yun.
Oo nga eh. Eto na, umandar na ang bangka namin. Ready to go, go, go!
Kuya, saan po ang punta natin doon?
Ay, ewan ko nga ba kung bakit bigla <laughs> nagtawanan kami dyan. Sabi ni Mamang Bangkero, mga isang oras daw o higit pa ang biyahe papunta sa isla. Depende syempre sa panahon.
May pants? Hello, pants!
Baby love! Sulat na ako sa'yo, baby!
Hello!
Dahil low tide siya, meron kaming nakitang mga tao na naglalakad dun. Ayun, kita niyo po ba sila? Pwedeng pwede pala dumaan dun basta low tide siya. Buti na lang talaga ang ganda ng panahon at kalmadong kalmado ang dagat. Ayun nga po pala yung iba nating mga kasamahan na una nang umalis yung bangka nila. Hello sa inyo! Kami ni Banker at mga anak namin, tuwang-tuwa kami sumasakay ng bangka. Sayang nga lang di namin sila naisama dito, pero di bale, may next time pa naman. Yung best friend ko nga po pala ang nakuha ng video na ito, nakatayo sa may unahan ng bangka, pasaway eh. <laughs> Halos naging kasabay na rin namin sila. In fairness, parang mas maganda ata yung bangka nila, may upuan eh. <laughs>
Ang ganda ng langit.
May mga ibang isla din kaming madadaanan. Kala pa nga namin nung una, ito na yung pupuntahan namin. Di pa pala, masyado kaming excited. <laughs> Kahit malayo siya, kita namin na parang may kuweba dun sa isla. Baka nandyan si Batman, <laughs> char. Parang isang private resort din daw siya na pwede rin naman puntahan. After ng ilang minutong biyahe, eto na po! Ayan, nakarating na din kami! Yay!
Grabe yung tubig, ang ganda at ang linaw. Ang sabi, kapag low tide daw po, pwede ka maglakad papunta sa isla na yon. Ayan na, palapit na ng palapit kami sa isla. Dito pa lang po makikita mo na agad ang napakagandang gawa ni Mother Nature. Kaya sana ingatan po natin at panatiling malinis ang karagatan. Siya, tara na, malapit na tayong bumaba. Kakababa lang namin sa bangka. <laughs> Nakarating din kami sa wakas at magtatakip silim na oh. 360 view nga pala muna para sa inyo. Kung umabot po kayo sa panonood hanggang dito, arigato so much. Pero hindi pa po ito tapos. <laughs> Sana panoorin nyo pa rin yung next video ng aking daily vlog sa isang buwang bakasyon namin dito sa Mindoro. Kita kits! Papunta muna kami ngayon sa kubo na tutuluyan namin para makapagpahinga kahit konti. Simula 6 a.m. sa Calapan, biyahe papuntang Bansud sa Outreach. Diretso dito sa Buyayao. Grabe pagod, pero sulit na sulit naman ang mahabang biyahe.
Kaya pong magjowa.
O, di ba? Para mga hindi ba kami pagod ng dating na yan? <laughs> Si Madam Barbie nga, oh, nakaaurahan pa, <laughs> char. Iwan lang muna namin mga gamit dito, then gora na agad. Tara, tambay muna tayo saglit dito sa may tabing dagat at magmumuni-muni habang maliwanag pa. Andito na agad ako ngayon sa <clears throat> tabing dagat. Nakakapagod kasi. Dito medyo nakaka-relax. Yung puting-puti yung sand. May hindi po ako na video nung nasa Pocanil kami, pero nakabili po ako ng malalaking crabs para sa dinner naming lahat. Eto na siya, luto na, ready na para sa dinner naming lahat. Thank you nga pala sa magaganda naming cook, sila Barbie at Morissette. After namin kumain, bigla naming napansin ang kalangitan. Hala siya, bakit ganun yung buwan? Pulang-pula, baka may biglang lumabas na mga aswang din eh. <laughs> Sinundan na ata ako ng mga alagad ko. <laughs> Char! Bale, eto nga po palang itsura niya sa picture, walang filter yan ha. Dilim yan pa. Ang ganda nung buwan, oh. Teka.
Wow.
Wow!
Wow, ang ganda ng buwan.
Kita doon sa ano, picture mo.
Tingnan mo.
Sa ilalim.
Kitang-kita yung ano nung ano sa tubig. Alam nyo, promise, pulang-pula po siya sa personal na hindi masyadong kita sa video. Kaya naman halos lahat kami ay napawaw. At syempre, picture-picture, abay minsan lang makakita ng ganiri eh, kaya dapat sulitin. <laughs> Kaya naman ang ginawa din namin, nagbanding kaming lahat sa may tabing dagat. Alam nyo na, tagay na yan! <laughs>